Ito na siguro ang pinakamatarik na lugar na nadaanan ko.
Ay! Ay! Takot ako dito! Promise! Takot ako dito! Bumabalik yung trauma ko.
Isa sa mga klase ng lugar na matagal ko nang iniiwasang daanan. Dahil ang lugar na gaya nito ay nagpapaalala lang sa akin ng takot at pangambang matagal ko nang ibinaon sa limot. Ngunit sa araw na ito, hindi ko inaakalang muli kong mararamdaman ang emosyong nararamdaman ko ng araw na yon.
Wala nang preno.
Alas 3 nga na madaling araw nang bumiyahe kami mula Pangasinan papuntang Baler, Aurora. At ang makakasama nga natin ngayong journey na ito ay sina Iki Moto, Sudden Turn, at ang kagrupo nila Iki na si Maki at ang kanyang asawa na si Aki. At syempre, kasama na rin natin si Yen. Ito ang unang beses na makakasama natin sila sa paglalakbay na gaya nito. Sama-sama nga naming binaybay ang parang walang katapusang kurbada ng Pantabangan. Matagal na naming plinano ang rides na ito dahil nakwento ni Iki na mayroong lugar na gusto niyang ipakita sa amin. Habang bumabiyahe ay napapasarap ang pagmamaneho, dulot na rin ng malamig na klima ng lugar. Kaya naman hindi ko maiwasang antukin, idagdag mo na rin ang unti-unting pagsikat ng araw na siyang nagpapakita ng ganda ng Pantabangan. At bigla na lang nawala ng preno ang aking motor na siyang dahilan kaya bumalik ako sa aking ulirat. Minabuti muna naming huminto at pagpahingahin muna ang brake ng aking motor. Napasarap ata ako sa piga. Nang bumalik na sa normal ang preno ko, ay nagpatuloy na rin kami sa aming biyahe. At nang makarating nga kami sa Baler, ay kumain muna kami sa paboritong karinderya ni Iki na binabalik-balikan niya tuwing nagagawi siya dito sa Aurora. Nang matapos kaming kumain, ay lumarga na kami upang puntahan ang sadya namin. Hindi ko alam na sa mga sandaling ito ay papalapit na ako sa kinatatakutan ko na nagpapaalala sa akin ng matagal ko nang tinatakasan. Nagulat ako nang tanungin ako ni Iki kung gusto ko raw bang umakyat ng pader. Hindi ko pa man nasasagot ang tanong niya ay sumalubong na sa amin ang mistulang pader na nakatayo sa kalsada.
Ay, putik na yan! Ang taas!
Ano yan? Uy, kaya ko ba to?
Sa puntong ito ay naghalong kaba, luha at panginginig ang aking nararamdaman at muntik na akong masuka sa sobrang kaba. Na halos panghinaan ako dahil pati tuhod ko ay nanginginig na. Nagsimula na ring bumalik sa aking isip ang mga nangyari sa akin noon.
Ayoko! Mamamatay ako sa ano, sumisikip na ang dibdib ko eh.
Tuloy na kami. Balikan ka na lang.
Ah! So guys, naiwan ako dito dahil nga takot ako sa daan na pababa. Okay pa ako sa pataas eh. Pero yung pababa na ganyan katarik, may trauma kasi ako guys sa ganyan. Babalikan ako nila Iki Moto at saka ni Sudden Turn. Si Iki ang magdadrive ng motor ko. Sobrang tarik kasi. Ang laki ng trauma ko sa mga ganito.
Muntik na kasi akong mahulog sa bangin noon na halos makita ko na ang aking kaluluwa sa kabilang buhay. Yung tipong konting-konti na lang magiging kwento na ako. Ito yung mga panahon na hindi pa ako takot sa mga heights. At mahilig din kasi ako noon sa pag-akyat ng mga bundok nang nakamotor lang. Sa mga panahong yon kasi wala din akong kinakatakutan, lalo na pagkasama ko ang mga kagrupo ko. Kaya ko rin makipagsabayan noon. Ngunit nangyari ang hindi ko inaasahan. Kaya simula noon, hindi na ako umakyat sa mga bundok, iniwasan ko na rin ang mga matarik na daan. Tulad ng isang estudyante, inaral kong muli ang pagmamaneho, kung saan mas napalapit ako sa ligtas at mas maayos na pagmamaneho. Para sa iba, ay madali lang bumalik sa dati. Ngunit sa akin, ay nagsilbing aral ang nangyari para mas lalong mag-ingat sa pangalawang buhay na ibinigay sa akin. Sa puntong ito, naramdaman ko ulit lahat yon, kaya nakisuyo ako sa kanila na sila muna ang magmaneho ng motor ko pababa.
Kaya nanginginig ako. Bumabalik yung ano, bumabalik yung trauma ko.
Kaya naman kumalma ako at sinubukan kong harapin ang takot ko.
Grabe yung daan na tatahakin namin, oh. Sobrang takot ako sa mga ganyan. Grabe. Ah, dito muna ako. Nagpaiwan na ako muna dito, guys. Kasi talagang takot ako sa ganito. Ay.
Ay, naku.
Nanginginig ako.
The second time around. It's your time to prove them wrong. It's your time to shine.
At unti-unti ko na rin nagagamay ang kalsada. At dito ko na rin na-appreciate ang ganda ng lugar. Lahat ng naramdaman kong takot ay napawi nang salubungin ako ng ganda ng lugar.
Ikimoto, best birthday gift mo to, ha?
Pag nag-slide yung harap mo, tapos ang birthday mo.
Landslide. Landslide. Landslide.
At ito ang Dibut Cove.
Grabe. Dito.
Pagdating namin dito sa dagat ay nag-set up na rin kami ng aming mga gagamitin sa pagluluto. Si Sudden Turn ay nag-set up na rin ng tent niya. At pagkatapos ay nag-prepare na rin kami ng aming pananghalian. Sayang nga lang at kinulang kami ng oras para makabonding ang mag-asawang Aki at Maki dahil kailangan na rin nilang kasing umalis after lunch. Nag-ihaw kami ng liempo at bangus.
Tapos si Iki ay nagluto ng igado na nung una, hindi ko ma-appreciate kasi igado na may lemon, kakaiba yun, di ba? Pero nung maluto na ay napakasarap pala. Tinangay na rin ng pusa, kaya ang siste, nagutom kami sa kalagitnaan ng gabi.
Makakakukak.
Nag-bonfire din kami sa gilid ng dagat habang nag-uusap sa mga nangyari kanina sa daan. Malalim na rin ang gabi, kaya nagsimula na kaming magpahinga. Isang malakas na hangin at may kasamang ulan ang gumambala sa pagpapahinga namin. Sa puntong ito, mukhang hindi normal ang hangin. Pati na rin ang ulan. Nag-iisip na rin kami kung lilikas kami o papaabutin pa namin ng umaga. Ngunit sa kabilang banda, hindi kami hinayaan ng ama na malagay sa kapahamakan. Kaya naman, unti-unting huminto ang ulan at hangin. Nag-almusal muna kami at sinulit na lamang ang ganda ng Dibut. Pagkatapos nito, nagdesisyon kaming umalis bago pa kami abutan ng bagyo. Habang dahan-dahan naming nililisan ang lugar, napagtanto ko na ang takot ay namumuo lamang sa isipan. Ngunit ikaw pa rin ang gumagawa ng sarili mong kapalaran. At sa pagpunta ko nga rito, may namuo mang takot at alaala ng nakaraan, kaya pa rin iyong mabago kung pipiliin mo. Dahil sa kabila ng kinakatakot mo, ay may maganda pa rin naghihintay sa'yo.
Sticker.
Paghati-hatian nyo na yan.
Thank you po.
Teka, teka.
Ako si My Coach Moto. At ito ang aking kwento.